Okay, iya kita sa panimagay ni uh, uh, sir, no? O, sa request eh, hindi na lang man naton pag i-disclose ang nga identity. Pero hay nayang uh, <clears throat> di kara sigon natabo rong insidente nga ra kabii, no? Uh, pasado alas diyes, no? May da sir hay ikaw mismo ro amon niya pa istorya kung nano gid rong uh, natabo kabii sa ginasugid anay nga ra reportedly kaso ita pagpamuno pagpamuno gid man baga, uh, sir?
Bukod bukod pamuno to ah.
Okay.
Anam lang nga kinuha sanggot binaba binabayagan.
Amin jugin uh, waslikan.
Oo, anang kinuha ho.
Oh, before karon nano natabo man, uh, iya mata ikaw kabii?
Oh, ay kabi ta kabi yes bagay. Iya kami ka T V ko mga trabador sa Gubat Dam.
Mm. Mm. Oo.
Ay <clears throat> kuli nga ron ay nga umabot si Dante ag si Giovanni mga hilong ta.
Do dungan man sa natabot.
O o san daywa hilong mga hilong ta.
Okay.
Ay pag-abot ko pag-abot na dayan nag-uli ro yung mga trabador sa dam ay mga hilong ay sanda.
Mm. Ah, nauna ro mga taga niya nga tong trabahador iya.
Oo, oo.
Oh, gaalin man.
Ga ta T V nga na kadapon ay sa bayron ga ta T V.
Mm, okay.
Hmm.
Tapos
Eh pag-abot na dahil nag-uli sila o kuan ay mga hilong ani.
oo, masangag utos sandahay.
Oo.
Naga pangharas wa man. Basta masangag yang.
Wa man, wa man, masangan lang.
Okay. Tapos ano natabo?
Ay tato pag-uli ko mga trabador, sandal lang rabi ang daywaya.
Hmm.
Si Dante, si Giovanni.
Oo, oo.
Bali apat nung kami, ako ang mga mga bilin niya.
Mm. Oo, oo.
Ay habang katalang ko T V, ay kalaman sa sugod.
Mm.
Tala ko T V.
Mm.
Sa Nandaywa, yan, nagkakwanta, nagka-discuss sa Nandaywa. Pinamata ako niya sa sugod.
<laughs> Okay. Wa ta sana nagsugod dito, iya tabay sanda.
Ay, gina, wa, oh, ay ginawa ko, ginatan ako sa Nandaywa, nag-discuss siya ni, ako ni,
Mo. Oo, may madali ang may butang pang inom de kara, nag-order pa sanda.
wa, wa tinom niya, di nga, may nang pero, wa sa ginom, may mga hilong ani.
Okay.
Pero karaho, naka, kuwan ng limon.
Mm. May dagat sanda gali ay.
Wa, nagkuwangan siya niya, nagbakay.
Nagbakay mat ah, okay, pero wapat buhin.
Oo, pero, oo, wa, wa buhin.
Okay. Tapos
Ay, kuli nga to, naga, ako sa nang ginapamatian niya, nagka-discuss ang daywa.
mm.
Ako sa ginawa, ako nga, kuwan wala, bida, ako, ako sa gina, ginaparangan di magguyo nga ako na yung mga hilong na bas maggagabay.
Ngaan. Mm.
Ay, what post ay, mga nero, gapon do kuan.
Tabo man. Sino sa daywaro naga center gid ro naga kumbaga naga garit-garit gid ko istorya nanta.
Ay, kabi, try si, si Dante nagatindog.
Oh.
Karon yun si Kwan ng Kapungko, si Giovanni.
Mm.
Medyo, medyo gina, kamatabi ni, ni, ni Dante si Giovanni, gina garit-garit eh.
Mm.
Nga, uh, masa kon ba, sorry, medyo gina, alam ba gina garit-garit nga away ron, abi?
Mm. Oo, oo, oo. Manano ng istorya kon buot.
Wa man nga ni, sorry, kuan ni, wa manghilong, manghilong nga ng istorya.
Oo. May parte sa gugta na naman.
Wa, wa man, o wa man, eh, hinilong nga ng istorya.
Buhat klaro nga istorya. Okay.
Eh, kita man ni Giovanni si, kuan yung may sanggot, si Dante, antay nagaw sanggot ni, ni Dante.
Okay.
Pagkabuo ni, pagkabuo ni, eh, Di ba ni ko sanggot ni Dante, inagaw man ni, ni Dante ro sanggot ni aro sandoko ni Bani.
Mhm.
Ay pagkagaw na ay what what mo ni kwan sanggot ni ro sandoko ni kwan ni Giovanni.
Mm. Di ba ni?
Ay Giovanni mga kinuha ko sanggot makaraho. Di nga naslikan.
Mm.
Ratong ni ko makakaya sa dugan.
Oh, sa mga armado tagal sa that time. Sin kaya sanda halin sa, sa ganas trabaho kung oh, okay.
Tao na nabot ay mga hilong ko na kani.
Ah, taga iya man sanda sa area ron or permi mo nakikita.
Oo, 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 tigay masanda.
Ano ang trabaho kara kung buot mo may mga sanggot sandoko sanda?
Mga ako mga farmers man, mga mga, mga unguma man.
Oh, okay. So diskusyon hinilong ag datot dayon gali rong uh, natabo. Bukon man git malubha ro nina ni Dante.
Bukod man.
Bukon man. Permi sa sa imong baraka ron.
Wa kabi pa nga ni hadto si hadto si kwan si Bani. Kabi pa yang
Mm. Okay, nano kabi sitwasyon iya man mahayag ro bugan masanao nano.
ma kwan biya ma di nga ma
Hmm.
ma ma, ma kwan simpo madum. Hmm.
Mandugo man kabot may wasat mga flashlight tugtog gyapon da no.
Ba
Okay. Sige. Ah, so mayroon man dun ay bukon yung gidman gali man ita malubha. O nano imo karang reaksyon abi halimbawa sa mga kapareho mo nga may mga bubaraka abi man na una ginaan tunat mga hilong ra nano imong
ro akong baraka nga bukod bukod baraka na.
<laughs> Oo.
Ako na yung mabaligya at at order ko kubra sa kanda sa sa dam.
Oo.
Ang ang kunapon ko no may adaya nga utoban nga ko mag T V, maalis trabaho.
Oo, okay. So bukon yung gidman magbaraka komersyal nga ginansya gid abi imo.
Oo, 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 oo. Para oo, maroon lang ko kaya nang babaligya.
Sanda ang request gali man. Okay.
Galing ay andang ginaamag rero do yung uh, gobra sa dam ay kung may inom ay open sanda.
Mm. Okay. Oo, sige ah.
Oo.
O mayroon man dun again hay pagkakakita mo gali katong kuan nga dato ginwaslikan ita sanggot na ano sunod nga eksena sin dumagagan do biktima agro suspect.
Ay do yung si Dante pagka rin nga igo ka na sa dugan ko sanggot. Anak ko gitso sa suod kapag ka ko di nga armas. Ay ano kalay ko nga armas ay makot armas.
Bo.
<laughs>
<laughs> Ay dahil nga ni nga anang sanggot hay ito takay Giovanni.
Oo, kung di ba ni? Oo.
Okay, may lambong imo suksok.
Oo, ay anak ni ba kapag kaigo ka sa kanya ba na anak ako ipakita.
Oo, oo.
Nagka ka makakatbulig nga buligan ko patod sa ospital.
Oo.
Ay, kita na nga hindi ako tika nga stroke na ako.
Oo. Okay, sige ah. Ay, so, sino ro nag-inform sa mga pulis ba?
Ay ako nung panang nga mako na anto si kwanto si anang bangon ni Dante ako di nga ni ko niya abi may tama si Dante.
Impormahan nyo. Mm-hmm. Magayo di karara ng bagay.
Ay pat kana kana sa kano kana oo oo
Ito ay Dante sa parkingan namon kay ina. Ay ro bilog nga ra si Giovanni si entra nga kuan.
kat sa pangpang ko pana ng pangalan kana sa, sa kan man pangpang buenas.
Babaw man to.
Mm.
Okay, sige. So makaron hay wa pa nga ni ita update man kung dakpan yun imo ato ni mga pulis no. Sige. Sir, salamat gid abo sa information ginto mo kamo sa Energy F M Kalibo.